Paano napasok yung Juan Karlos na, na gig? Yung ano, album. Pati yung song, yung mga song, yung Ere.
Funny story yung ano, yung album na yan. So, at one point last year, mga November, December. So, we were both going through a breakup. Tapos, biglang tumawag sa akin si J K. Sabi, ang gagawin mo Sunday? Ang gagawin mo bukas? Sunday. Like, wala naman. Sabi, Tagaytay tayo.
Kayong dalawa lang.
Sabi ko, wala naman. O, sige. So, Tagaytay kami. Apparently, it was a anniversary ng throat doctor niya.
Mm.
Tapos, so, nasa van kami, giinuman kami, then ganito, ganyan, ganyan. Tapos, during the whole thing, nandun kami sa side, nagiinuman kami. Na, tapos, tinatanong niya, paano niya ginawa nung Bamboo yung uh, mga album niya? Sabi ko, wala, nagkulong kami ng two, three months, tapos yun lang ginagawa namin. Tapos, mga towards the end of December, sabi niya, Paps, kamusta schedule mo January? Sabi ko, after ganitong date, okay na ako. Sabi niya, i-block off mo na lahat yun. So, for me thinking, pipili lang to ng mga three, four days, recording tayo. Hindi, blinock off niya yung buong January, tapos nag-recording kami ng buong album.
Isang buong album.
Isang buong album.
Sino-sino kayong nandun?
Si Karel, Nico, and then si Rickson, and si Otep.
Okay. So, nandun kayong lahat. And you have an ear for for music. Na, narinig mo na kayo, uy, ito yung hit.
Hindi. The funny thing is, going to Tagaytay pa lang, may acoustic dun sa van, kinakanta niya niya sa akin yung mga kanta.
Oh, wow.
Sabi ko, oh shit. That's nice, that's nice, that's nice, that's nice. Walang pangit. Sabi ko, okay.